Ayun, so dahil eight years anniversary namin ngayon ng asawa ko, ah, napag-isipan namin kumain sa labas at dito nga po pala kami napadpad sa Sangyup, malapit dito sa amin sa tapat mismo ng S M Dasmariñas. At ayan nga po, ah, nagluluto na yung asawa ko. Ah, first time pala namin kumain sa mga ganito mga ka-channel, ah, ngayon lang namin na-experience. Kasi dati-rati wala naman kaming pera para makakain sa mga ganito. Kaya ngayon, first time namin to, di namin alam kung ano yung experience. So ito po pala yung mga order namin. Ah, yan po, di ko po alam kung anong mga lasa niyan. First time po kasi. So ayan po, titikman na natin. So tara, kain tayo mga ka-channel, sabay nyo kami.